Hindi ko po alam pero kung alam ko sana sinabi ko na agad sa inyo kagabi pa, di ba?
Nasaan ka nung gabing sinagasaan si Mister Castillo?
Nasa clubhouse po ng village.
Clubhouse. May witness ka ba o ebidensya na nandun ka nga that time?
Meron po. Si Mang Arnel, siya po yung panggabing guard doon sa clubhouse. Nagkausap po kami. Kilala niya po ako. Nakita niya nga po ako umiiyak eh. Kasi sinabi ko po sa kanya yung lungkot ko nung nawawala po si ate.
Tama po, Sarge. Sobra po siyang takot na takot nung nakidnap po yung ate niya.
Sergeant Tupas, i-verify mo nga yung alibi.
Okay.
Nag-text si Vivian.
Sa akin din.
Thank you.
Mang Arnel, Sergeant Ivan Tupas. Pasensya na na-istorbo ko kayo.
Pasensya na rin kasi mamaya pa yung duty ko eh.
Sinabi sa amin na nagkita daw kayo ng binatang to nung Huwebes last week.
Ah, si Edward Balay, yung kasama ng mga Palacios.
Bakit ang sama mo ko makatingin?
Ikaw din naman ah, sama mo tumingin.
Ma'am Ruth, Ma'am Mercy. Tama na nga po yan. Pwede ba maghintay na lang tayong tahimik? Mga mag-away pa kayo dito.
Oo nga po. Nagkakaayos na po ang pamilya natin. Ayokong magkagulo ulit tayo dahil lang dito. Inosente ako. At mapapatunayan yun ni Manong Arnel.
Kailan ulit, Sargento? Nung Huwebes?
Huwebes.
Hindi nadaan dito si Ward sa clubhouse nung araw na yon. Yung huli na punta niya, last last week pa yata.
Pero sinabi ni Edward na nagkita kayo at nakwento niya pang nakidnap yung kapatid niya.
Ano? Nakidnap yung ate niya.
Guard kayo dito sa village. Pero hindi niyo alam na nakidnap si George Palacios.
Marami nga nakatira dito. Imposibleng alam ko lahat ng nangyayari sa kanila. Kumusta naman si Ma'am George?
Okay na ho, na-rescue na.
Ay, salamat. Pero bakit sinasabi ng ward na yon na nagkausap kami kahit hindi naman? Wala siya dito noon.
Pwede po bang ma-check yung C C T V?
Sige po.
Ma'am, ano pang ginagawa ninyo dito? Hindi naman kayo kasama sa investigation, ah.
May karapatan akong malaman kung nagsasabi ng totoo yung kapatid mo dahil kasali dito yung pagkamatay ng kapatid ko.
Tupas, anong balita?
Negative, Sarge. Hindi daw nakita at nakausap ni Mang Arnel si Ward.